Check niyo po ha, kung tama po ang pagkakalagay. Paalala po, kung ang cup ay lumagpas ng more than 2 centimeters, kailangan niyo pong i-adjust ang posisyon ng clip na inilagay po niyo. Narito naman po ang wastong pagsuot at pagtanggal ng xtern device. Lalo po pag matutulog kayo at paggising sa umaga, ito po dapat ay alam na alam ng pasyente. Una, kailangan pong magsuot ng medyas kapag gagamitin ang xtern device. Isuot ang medyas, number 1. Number 2, isabit ang xtern sa binti. Ang xtern device po ay magaan. Hindi po siya metal, hindi po siya bakal, kaya ang gaan-gaan po niyan sa paa. Yan po naman ma-experience nyo pag suot nyo na po. Ikatlo po, isuot ang sapatos at itali ng sapat na higpit. Kayo po ang mag